Ang ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, unang kabanata.
Mula kina Pablo, Silas at Timoteo, para sa iglesia sa Tesalonica, sa mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesukristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Tama lamang na kami laging magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid, sapagkat patuloy na tumatatag ang inyong pananalig kay Kristo at lalong nagiging maalab ang inyong pagmamahalan sa isa't isa. Ipinagmamalaki namin kayo sa lahat ng kaanib ng Iglesia ng Diyos dahil sa inyong pagtitiis at pananampalataya sa gitna ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas ninyo. Ang lahat ng ito'y nagpapatunay na makatarungan ang paghatol ng Diyos at ginagawa niya kayong karapat-dapat sa kanyang kaharian na siyang dahilan ng inyong pagtitiis. Gagawin ng Diyos ang nararapat. Tiyak na pahihirapan niya ang mga nagpapahirap sa inyo. Kayo namang mga nagtitiis ay aaliwin niyang kasama namin sa pagbabalik ng Panginoong Hesus mula sa langit, kasama ang kanyang makapangyarihang mga anghel. Darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at parurusahan ang lahat ng ayaw kumilala sa Diyos at ayaw sumunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus. Mapapahamak sila magpakailanman at maihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Mangyayari ito sa araw ng kanyang pagparito upang tanggapin ang papuri mula sa kanyang mga hinirang at ang parangal ng lahat ng nananalig sa kanya. Kabilang kayo roon, sapagkat tinanggap ninyo ang magandang balitang ipinahayag namin sa inyo. Lagi namin kayong idinadalangin sa Diyos na naway maging karapat-dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo. At sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng mabuti ninyong hinahangad at maging ganap ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya. Sa gayon, mapaparangalan ninyo ang ating Panginoong Hesus, at kayo naman ay pararangalan din niya ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo.